Magandang araw sa inyong lahat. Para sa araw na ito ay tuturuan ko kayo kung papaano natin lalagyan ng restriksyon o lock ang mga device para sa eight point nine at ten point one Android. Kung inyong mapapansin, ang device na ito ay may mga laro. Ating nagiging problema ang pagla-lock paggamit ang Android device. Sa araw na ito ay akin kayong tuturuan kung paano natin ito lalagyan ng restriksyon. Ang gagawin nyo lamang ay pumunta sa Play Store at i-download ang App Lock. Kapag ito ay na-download na, kayo ay tatanungin kung ano ang nais ninyong passcode. So dapat ilagay lamang ito ng dalawang beses. Kung sakaling ito ay tapos na, maaari ninyong piliin ang mga nais na restriction. So, kung ating iisipin, nada-download ang mga laro gamit ang Google Play Store, kaya ito dapat ay nakalock. Para hindi mabago ang settings, i-lock din po ang install at uninstall, maging ang settings, pati ang mga laro. At bumalik lamang. I-click ang OK. Kung kanina ay napapagana natin ang Subway Surfer, kapag i-click natin ngayon, tatanungin tayo ng passcode na ating inilagay. Sa ganitong paraan ay mapipigilan natin ang ating mga anak sa paglalaro ng kanilang games. Sana'y nakatulong ito sa inyo. Gawin lamang ito ng tama at wasto. Maraming salamat po.